Hello, mega mega love shoutout po guys. Ayan po. So nandito tayo sa Bulan Fishport para alamin po kung ano na po ang nangyayari dito sa mga tamban sardines. So ayan po, sa likodan natin ay napakarami yung nakahilera ng mga tamban sardines. So bumiglang baba po ang presyo ngayon ng tamban sardines dahil daw po sa nagkakakulangan po ng yelo. Ayan po guys. Ayan, shoutout, shoutout sa ating mga followers, sa ating mga subscriber dyan. Ayan po. Super na naman panghuli ng tamban. So ang mangyayari nito guys, so papunta po ito sa mga bagungan para mapakinabangan po. Ayan po guys. Good morning, good morning guys. Nandito na tayo naman sa Bulan Fishport kung saan po. So napakarami po ng huli ng tamban sa ngayon. Ayan po guys, nakalatag na naman din sa sa sahig ng kanilang bangka. Hindi naman po nakatabs. Kasi ang dami-dami po talaga ng huli. Ayan po. Mega mega love shoutout guys. Good morning, good morning. Ayan po. So napakadami po ng huli sa ngayon guys. Ayan po, shoutout. Naman ang sardinas. Tara ng bakalan, pogi.
1.5.
1.5.
Ang sanay na 1.5.
<laughs> 150.
150.
Ayan, 150 na daw. So kasi napakarami ng huli. Ayan po guys. Mega mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Good morning, good morning. Ano yon? Ayan po. So, shout out, shout out guys. Good morning, good morning, good morning sa lahat. Ayan po. Napakarami ng huli ng tamban sa Bulan, Sorsogon. Marami po, marami, marami guys. Ayan. Mega mega love shoutout. Ayan, tingnan nyo dyan sa pangpang. Punong-puno. Ayan, grabe. Diyos Maria Jose.
Ay, gravity, gravity talaga ang tamban. Gravity, grabe. Sabi doon, no, sangkatos na lang ani pa man ang presyo.
Di tama, ang saya,
Ayan po guys, so napakarami ngayon ang huli ng tamban. Ayan po, bumagsak na bigla yung huli ng tamban sa ngayon. Ayan po guys. Mega mega love shout out. Ayan po, hinihila na lang.
Ayan guys, so napakarami talaga ng tamban sa ngayon. So bumigla na naman po ang huli ng tamban. Ayan po guys. Ayan po guys, yung mga nakahilera na mga bangka. Ayan, punong-puno po yan guys. So hindi pa rin po nakakababa yung kanilang mga huling tamban. So napakarami talaga. Ito talaga ang problema dito sa Bulan Sorsogon Fishport. Kapag bumagsak ang tamban, talagang bagsak presyo po. Ayan po. Okay, good morning, good morning sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, sa ating mga followers. Mega mega love shout out po. Ayan. So ito na po guys, napakarami ng huli. Ayan.